Boss, ano nililinis mo? Linis ka ulit?
Linis ako ulit, pre. Siwis pa rin to, pre.
Siwis na naman. Boss, may nakita pala ako sa post natin.
Oo, matik yan. Ano yun?
May basher eh, may... Yung dyan daw kasi alikabok lang yan. Kaya madali lang, kahit tubig lang.
Ah, mapakita natin yan mamaya, boss. Relax ka lang.
Mamaya. Sige, baka natin.
Oh, ito, malinis pa to eh. Medyo malinis to, mamaya. Papakita natin yan.
Pero si Wish pa rin. Dalawa pa si Wish mo dyan, boss ah.
Matik yan.
Ilang motor pa nilinisan mo?
Siwis. Apat.
Tapos dalawa, kaso yung dalawa.
Kasya yan, kahit anim pa eh.
Ulol!
Eh dito hindi daw ubra kasi alikabok lang naman daw yan.
Bagay, mamaya, papakitaan natin siya.
Sa mga may grasa, no.
Hmm, papakitaan natin yan, boss.
Ah, sige, mamaya na yan.
Ito, malinis pa to, boss eh. Kakabang bilhin.
Kasi sabi niya, pag napatunayan daw, bibili daw siya.
Uy, huwag ka tumingin kung di ka bibili. Tarantado.
Bibili daw.
Bumili ka na ngayon. Hindi na kailangan patunayan yan.
Ano bibili mo?
Sala-sala na ba yan, boss?
Ulol!
Bumili ka na.
Sige, be. Sige, be.
Bumili ka na.
Ito yung mga grasa, susubukan ko sa Seaways. Pag natanggal to, boss, bumili ka, ah. Yan.
Oh, hindi ko pala nagpa-play. Damp din naman, hindi ko pa kinukuskus yan, oh. Nalalaglag na.
Nalaglag na naman.
Oh, umihiwalay na, oh.
Nako, may mangbabas na naman. Baka hindi na naman maniwala, ha?
Oh. Ano ba yung gusto mo makita? Papakitaan kita. Kuskusin ko na, boss, ha.
Kasi pang alikabok lang daw yun, eh.
Alam mo, kabok-alikabok lang ba, boss? Bumili ka na ngayon, boss. Ah, mga nagjo-joy dyan, boss, mag-series na lang kayo, matagal nyo pa magagamit.
Mga dishwashing liquid.
Oo, hindi na lang kayo.
Tapos,
Yung mga ibang dishwashing liquid natin dyan, na lang kayo, boss. Series na lang tayo. Tingnan mo naman, oh. Parang walang grasa kanina.
Seaways na naman, oh.
Walang kalagkit-lagkit. Sus, ano naman, boss, oh. Asan yung mga naglilimahe dyan kaninang grasa?
Saan yung grasa?
Asan ba?
Oh, bawal?
Nawala.
Saan yung bawal?
Nag Nagtampo.
Bawal daw, eh. Hindi daw kaya, eh.
Nagtampo. Nagtampo siya.
Hindi daw kaya, oh.
Nagtampo siya, boss. Wala kasi kayong bilib, eh. Bilib kasi kayo. Bumili na kayo. Sa yellow basket yan, di ba?
Ah, sa yellow basket. Tuloy lang dyan sa yellow basket natin.
Oo. Oo naman. Parang ayoko na tuloy. Parang ayoko na eh.
Saan yung grasa? Oh, eh, eh, no, sumama, sumama sa daliri ko.
Parang ayoko na, pre. Parang ayoko na. Huwag bumbusan. Ito na, pre, oh.
Ah, ginamitan mo ng sponge.
Ginamitan ko. Oh, asa yung mga grasa dyan, pre?
Yung sa gitna nga, sa gitna.
Hmm, wala kang makikita dyan, oh.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Sa likod, meron ba?
Asan ang grasa dyan?
Wala yan.
Kumapit lang sa kamay mo.
Tayo naman kamay ko, ha. Tignan mo, oh. Wala kang man lang kaano-ano.
Walang kadulas-dulas.
Kadulas-dulas. Sus. Ano, boss?
Oh, Boss Gio.
Okay ka na ba?
Seaways, ha?
Okay ka na ba, boss?
I-check out mo ngayon yan, boss.
Nasa yellow basket lang yan, boss. Pa, papakita natin lahat yan.
Check out mo ngayon yan.
Tatapusin natin lahat yan, pre.
Pati ito, pati ito, boss. Meron pa ata to, eh.
Matik yan. Isa pa yan.
Meron pa yan.
Good, eh. Yun, oh.
Eh, mga grasa. Patunay na may grasa sa loob, par.
Mga libag-libag.
Ayun oh.
Boss, patunay boss.
Namuo na oh.
Tunay boss.
Ito, spray mo para lumambot.
Ano yan boss?
Para lumambot.
Kahit ba
Ito yung langis, boss oh. Wala na, hindi na kumakapit. Ginamitan ng seaways eh. Walang bakas na ano, walang bakas na grasa.
parang namumuo siya, no?
Oh, seaways yan, boss.
Buo talaga siya. Hininigas eh.
Ayan. Ayan, talagang natanggal yan kahit di mo na nga ano yan, ikuskusin.
Ito pag yung mga ganito boss, basic na lang talaga sa kanya to boss.
Oh, kahit di na kuskusin yan.
Kasi nakikita mo talaga, umihiwalay talaga siya. Pag mga ganyan, basic na lang talaga sa series yung ganito pre. Nalalaglag na lang siya kusa. Umahalo na siya sa bula. Oh, pag tinaktak natin yan, oh. Ayun, oh, makikita mo naman oh. Wala, dumutulo na talaga siya. Kaya mas try nyo na to. Ayun oh.
Magkalabas ka ba, Bill? Bukas? Mamaya. Mamaya.
Di ko pa kinukuskus yan boss ah. Tinataktak ko lang.
Dagan, no? Mag-chat ka na sa G C, ah.
Pero nalalaglag na siya.
Hey. Lublob mo nga lang sa tubig. Wala kang gagawin.
Tignan natin. Wala na.
Di ba?
Kintab na, di ba?
Seaways, boss. Ayan, oh.
Siwis na tayo.
Oh, hanggang dito na lang. Kasi yung iba, basic na lang eh. Wala na yan.
Hmm.
Alikabok na lang yan. Ang point kasi natin dito yung grasa. O, check out nyo na.
Ano boss?
Sa yellow basket. Ayan, boss. Makintab na lahat. Gawa ang seaways.
Nawala daw yung lamesa, andyan na lang.